Gisahin natin yung sahog ng aking pansit. Lalagay na natin yung carrots. Susunod ko na yung repolyo. Sangkutsan lang natin ng kaunti. Tapos isusunod ko na yung kikiam at saka squid ball. Tapos isusunod ko na yung kikiam at saka squid balls. Ito na yung aking sahog sa aking pansit. Isa, set aside ko muna ito. Kumukulo na yung ating sabaw sa pansit. Kaya ilalagay ko na yung pansit. Hahaluan din natin to ng kanton, ang ating pansit. Ayan, ilagay ko na yung aking kanton dyan sa pansit. Nahalo na na yung ating pansit kanton. Kaya ilalagay ko na yung sahog. Ilalagay ko na yung hiniwalay ko na sahog kanina dyan sa ating pansit. Ayan po, ready na po yung ating pansit canton. Ayan na po, luto na po siya. Thanks for watching. Bye-bye.